Babe? Babe, I'm sorry. Dapat kanina pa ako nandito eh. Kaso nangulit na naman yung si Shaira. So, wala akong choice. I had to deal with her first. I'm sorry. Bakit ka nasa labas? Nakausap mo na ba yung medtech? Anong resulta ng paternity test?
Babe, kasi yung inabot sa amin yung...
Cristy! Cristy! Oh, Jordan, you're here.
Ma.
Nakuha ko na ang result. And magandang balita ito. 99.9% ang probability of paternity, which means ikaw ang father ng baby. Congratulations!
Thank you, Lord! Babe! Diba? Sabi ko naman sa inyo eh, di tayo dapat matakot at magduda. Alam ko na umpisa pa lang eh. Umpisa pa lang na anak natin yan.
Jeff naman, please. Kailangan ko talaga yung information na yun. Kailangan ko na makita yung result. I promise. Hindi naman krimen yung pinapagawa ko sa'yo.
Pero siya eh, hindi naman ganun kadali yun eh. Paano pag nalaman ni Cristy, ni Jordan na ginagamit mo ko para makakuha ng information tungkol dun sa baby nila? Patay ako, magagalit yun sila sa akin.
Jeff, mas iisipin mo pa talaga yung nararamdaman nila. Hindi mo ba naiisip na mas masasaktan ako kapag hindi mo ako tinulungan?
Shay, sana maintindihan mo rin kasi na hindi...
Akala ko ba importante ako sa'yo? Bakit nag-hesitate ka ngayon na tulungan ako? Hmm? Kung talagang may care ka sa akin, you will do as I say.
Really sorry, Shay. Mahal kita. Pero hindi ko kayang traidorin yung sarili kong kapatid. I hope you understand.
Okay. Ngayon na alam niyo na ang magandang balita, so nothing to worry about. Forget all your doubts, leave your worries behind. Ha? Mag-concentrate kayo sa bata.
Mama, papanatag na talaga kami ni Cristy niyan. Okay lang ba kung makita ko niyo?
Of course, sa inyo yan.
Thank you, Ma.
Wala nang kay question sa anak ko. Pwede ko na ipagsigawan sa buong mundo na ako ang tatay niya. Thank you, Lord.
Ma'am Carmen, napabalik po kayo.
Meron sana akong hihingin ng isang malaking-malaking pabor sa'yo.
Ano po yun?
Glenn, I will be very honest with you. Very fragile kasi ang relationship ngayon ng anak ko at ng kanyang asawa. Napakarami nilang pagsubok na pinagdadaanan. At isa na dito, itong uncertainty kung sino ang ama ng dinadala ng anak ko.
Ma'am, paano ko po kayo matutulungan?
Gusto ko sanang humingi ng isang kopya ng test result. Pero this time, dapat mag-match si Jordan at ang baby.
Ma'am, hindi ko po kaya yung pinapagawa niyo, ma'am. Dapat po sa batas yan, ma'am. Tsaka, baka po mawalan ako ng trabaho o kaya naman, tanggalan nila ako ng lisensya, ma'am.
Glenn, hindi ako lalapit sa'yo kung meron akong ibang option. Ang kaso wala. At nakasalalay dito ang marriage ng anak ko. Ayoko masira ang pamilya niya.
Pero Ma'am Carmen...
Ayoko sana manumbat, Glenn. Pero nung naulila ka ng high school, ako lang ang tumulong sa'yo. Pinag-aral kita hanggang makatapos ka ng kolehiyo at wala akong hiningi sa'yo kahit na isang kapalit. Ngayon lang, please, Glenn, tulungan mo ako. Kapirasong papel lang ang kailangan ko. At ilagay mo lang doon, ibahin mo lang kung ano ang nakareflect na result. Just use the hospital letterhead. And then, ibalik mo na lang ulit. After that, ibalik mo na lang ulit ang original data sa computer records. Glenn, pinapangako ko, walang ibang makakaalam nito. Tayo lang nila, Cristy. Tayong tatlo.
Sige ho, ma'am. Magpiprint ako ng bagong dokumento na may ibang result. Pero ma'am, hindi ko na ho pipirma niyo. Ma'am Carmen, ayoko hong ma-incriminate dito.
Yes. Naiintindihan ko, Glenn. Thank you. Ako nang bahala sa pirma.